Samantalang ang ABS Holding ay isa lamang holding company.
May revenues ho yan sa dividends ho na nare-receive from ABS.
Paano po? Holding company lamang po siya eh.
Opo.
So bakit hindi po kayo nag-report ng gross revenue? Tiningnan ko po kasi wala kayong gross revenue. Ano po yung sources ng revenue nyo?
Yung dividends ho na nanggagaling sa ABS-CBN Corporation na dinedeclare nila.
Parang hindi po tama na magkakaroon kayo ng revenue sapagkat holding company lamang po. Di bale po, tingnan mo,
Kung mamarapatin niyo po, ang holding company po.
ma'am, sandali lamang po para kasi baka maubos po yung... Yun pong trading ng Philippine